Hello guys, maayong adlaw sa inyong tanan diha. Kabado pala yung partner ko. Due date na niya para manganak pero wala pa pun siya nanganak.
Oh no!
Medyo siya kinabahan. Kaya minsan sayo sa buntag, naglakaw-lakaw siya para ma-exercise daw para dali manganak. Pero wala pa rin effect. Kaya nakulbaan na siya nganong wala pa daw siya nanganak kay due date na niya. Kaya sinabihan ko na siya, ayaw ka kulba-kulba. Dahil naalala ko yung nanganak yung mama ko sa Mindanao, ay wala namang due date due date, wala namang doktor nag-check up sa kanya. Kaya nanganak lang siya sa balay. Kaya medyo makulba karon kay kining mga doktor kayo mahilig makapakulba. Kasi may taning na sila ibinibigay kung hanggang kailan ka lang manganak. Kaya medyo makulba karon. Dahil sasabihin nila baka masisaryan ka. Agoy.
Oh no!
Kaya naalala ko yung mga tao sa Mindanao, mga anak na walang doktor. Ito pa ang sabi ng kanyang doktor, manganak daw siya katapusan ng November. Sabi ko naman sa kanya, 8 months lang yon. Dahil daw yun ang sabi ng kanyang doktor. Pero hindi ako naniwala kasi mag 9 months ang tiyan niya, December pa. Kaya medyo kabado na ang partner ko kasi due date na niya ngayon. Sabi ko naman, katapusan ka pa manganak. Sabi naman niya hindi daw pwede kasi due date na niya. Kaya medyo